Nag-o-offer ng reward ng 10 million pesos, no, for any information leading to the arrest of Pastor Quiboloy and 1 million each for Crescente Canada, Pauline Canada, Ingrid Canada, Jacqueline Roy at Sylvia Semianes. Inuulit ko, meron pong reward na 10 million sa mga taong makakatulong sa pagdakip ng mga pugante na si Pastor Apollo Quiboloy at 1 milyon naman kay Crescente Canada, Pauline Canada, tigi 1 milyon ito ha, 1 milyon kay Crescente, 1 milyon kay Pauline Canada, 1 milyon kay Ingrid Canada, 1 milyon kay Jacqueline Roy, at 1 milyon kay Sylvia Semianes.